Alam mo, tama yung mga fans or friends na nag-comment na idol mo nang basahin or sagutin yung mga negative comments kasi kahit anong gawin mo masasabi sila. I do my best na lang na makatulong and spread positivity, pero lagi nahanapan ng mali. Nung panahon na pinupuri niyo yung pangalan ng character ko doon, si Benji, si Benedicto, ang nakakarating sa akin puro negative. Pangit ko daw, dapat sa ganito yan, hindi ako marunong umarte. Ngayon naman, ang galing ko umarte. <laughs> And then may prank show ko dati, yung Victim. Dati, ang dami naasar, naiinggit. Tapos ngayon, na, hinahanap-hanap nyo na. Yung mga time na always give my best and God will do the rest. Kaso, na, na-burn out ako. Uh, na-burn out ako sa negativity, sa hirap. Kasi, syempre, pag sikat ka, nakikita nyo. Tapos, syempre, pinagtrabahuan mo, may pera ka, nabibili mo yung ganito, ganyan, pinagkakaguluhan ka. Pero habang ginagawa mo, lalo na ako, creative director ako, ako gumagawa ng mga script ko doon sa prank show, tsaka pinaprank ko kaibigan ko, mahirap siya. Malaki responsibility, napapagalitan, nasisigawan, namumura. So, ganun lang. So, in short, di lang ako nirenew dun sa teleserye, pati sa, sa prank show. Ah, okay naman kasi kita nyo naman, lahat ng napunta sa akin, pinaghirapan ko, tsaka tadhana, binigay ni Lord, walang pinilit. So, namimiss nyo na ako ngayon. Tapos hanggang ngayon, pa, panay comment nyo, sana kunin ka ng mga ganito. Di naman, di ba? Or pag may nag-inquire, gusto libre sa mga podcast na millions of views, dami followers, di man lang makapaglabas ng bayad. Or guest ako sa T V show, panggas lang. Ano yun? Di ba? Buti na nakaipon tayo, may business tayo. Ano yung business ko? It's none of your business.